Episode seventy-six ng Lavender Fields.
Andyan si Iris. That is not yours! At lalong hindi siya sa'yo! Jasmine! Akin na si Camila. Tapos sasabihin mo, hindi mo kaya saktan si Camila? Aray! Ako!
Truth and justice will always prevail.
Bakit niyo papakawalan? Kriminal yan! Anong klaseng pamilya kayo? Anong klaseng tao kayo?
They can't bring us down.
Mahanap ko rin si Tyrone. Ako nang bahala sa kanya. Susuko na rin ako.
Ilan nga lamang yan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa Lavender Fields or sa episode seventy-six ng Lavender Fields, kung saan ay nadala nga ni Jasmine Flores si Camila sa ospital, bagamat wala na doon si Tyrone dahil nga sa nauna na itong umalis dahil sa may plano kung papaano nga nila magiging uh, mailagay sa tama ang lahat. Samantala, nakasunod na nga sa ospital itong si Lily at uh, labis ang pag-aalala kay Camila. Sa paglabas dito ni Jasmine sa silid ni Camila, doon na niya nakita na naroon din sa loob ng ospital itong si Iris. Kaya naman dali-dali itong muling pumasok sa silid ni Camila at sinabi nga kay Lily na naroon umano itong si Iris. Nagmamadali ang dalawa na ninanais nilang mailabas at maitago si Camila dahil alam nilang may panganib na maaaring mangyari. At dito ay una na ngang nagkaharap itong si Lily, si Lily at si Iris. Nagtalo na ang dating halos ay magkapatid ang turingan. Nagkasakitan na rin sila dito. At sinabi pa nga dito ni Lily na yan ba ang sinasabi mo, Iris, na hindi mo kayang saktan si Camila? Gayong ako na mismong kinilala mo ng kapatid ay nagawa mong saktan? Samantala, mula naman sa panig nito ni Jasmine Flores, ninanais nga nilang magtago nang sa di inaasahan ay nakapitan dito ang buhok ni Jasmine nito ni Patrick at ninanais na kunin sa kanya si Camila. Hindi dito pumayag itong si Jasmine at talaga namang ipinakita ang kanyang husay at galing sa pakikipag-away. Ano, at talagang natumba dito itong si Patrick. Sa tagpong aalis na sila, Uh, kaagad naman ditong lumabas itong si Zandro Fernandez at tinakpan ang mukha or ang bibig nito ni Jasmine Flores. So sa ngayon wala pa po tayong katiyakan kung magiging muli ay kakampi na ba ni Jasmine itong si agent or magiging kalaban. Mula naman sa panig ni Victor or Vito Benavidez, sa ngayon ay makakalaya na ito na labis namang ikinagagalit ni Mira dahil hustisya ang kanyang hinahanap sa pagkamatay ng kanyang ina at ng kanyang mamita na alam niya na ang tunay na may kagagawa ng lahat ng mga yon ay itong si Mister Vito Benavidez. So yan po ano mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa Lavender Fields. At muli po sa aayon ng mga ganitong uri ng video, ng uh, content, mag-next video lamang po kayo at hanapin ang mga videos na naaayon sa inyong kagustuhan. Muli po maraming maraming salamat. God bless you all. Happy weekend! Bye!